Po mga idol.
Alsa, alsa.
Meron na kami ng labi, limang pirasong tuna.
La, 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 la. Baka masira yung
Apat na malalaki. Isang maliit. Di man karamihan pero malaking blessing na to. Isang magandang blessing na rin <clears throat> para sa amin.
awan mo sir.
Bali, pangatlong gabi na namin to.
Hmm.
Tatlong gabi kami dito sa laot. Pre, karga na ko.
Kapot lang. Small, small, small.
Napasok na namin sa aming buliga yung isda. Kasi may pupuntahan din kami pupuntahan.
Ililay, para sa'yo to.
Ilay.
Kakain ka nito. Sayaw-sayaw yung kakain. Nasa. Nasa.
May dalawa kaming ano, tangigi.
Uy! Ito, mubudbud ta, dear. Ay.
Dalawa lang yung kumain ng tuna ngayon sa aming pagpapakanas, mga idol.
Lagyan ng water.
Apat sana.
Water?
Kaso lang, hindi na tinamaan yung ano, yung iba. Pare, ano mo nga yung ano, yung meter ko? Wala.
Yan mo, sasabog na lang yan. Sumabog yan, dali yan.
Dumirit lang yung meter.
Ay, tapos na yan, mamaya na yan.
Okay mga idol, good morning po and goodbye. Ingat bita, ingat, ingat po tayong lahat.
Stop, stop.
Keep safe every day.
Stop, stop, stop.